Sa mga creator dyan, mga affiliate dito sa TikTok. Yan, TikTok muna tayo ngayon. Marami ang gumagawa ng ganitong paraan. Yung ginagawa ng karamihan sa TikTok, yung mga nag-a-affiliate, ay nagpa-power posting. Sikat na sikat yan sa TikTok. Bakit? Paano nila ginagawa yung power posting? Meron kasing isang nag-post na ganito, ganire. Ang sinasabi ay mag-post ka ng mahigit 10 pataas na videos, power posting everyday. Sa palagay nyo, tama kaya ang ginagawa ng mga ganong affiliate para kumita ng marami pagdating ng araw? Okay, comment nyo down below kung anong saloobin nyo pagdating sa ganyang usapan sa power posting. Pero para sa akin naman, ang power posting hindi accepted. Hindi ako sang-ayon sa power posting. Bakit? Yung tatlo, dalawa, yung dalawa, tatlo maghapon, apat, mga ganon na video na ipopost natin sa TikTok, uubusin na talaga ang oras mo kapag ka-quality yung video na ipopost mo. So, paano pa kaya yung 20 pataas na video everyday? Wala nang editing na kasama yon. Tama yung mga nagsasabi na talagang mahirap gawin yung power posting na yan. Ano ang kailangan natin gawin para tuloy-tuloy yung pagtaas ng ating views, pagdami ng benta natin dito sa affiliate? Ang kailangan, consistent ka sa pagpo-post. Kung tatlo yan araw-araw, okay yan, tatlo. Sige, everyday tatlo, okay yan. At hindi tayo a-absent. Huwag tayong titigil everyday. Para yung algorithm TikTok ay talagang ay kasakasama mo yan. Ano pa? Yung quality video. Kailangan pag nagpo-post tayo sa TikTok, quality talaga ang video natin. Lagi tayong i-recommend. Marami ang mag-view sa atin. Ano pa? Ang 3 seconds rule. Yan, kailangan talaga yan. Yan, sa 3 seconds na yan, i-hook natin yung mga viewers para maraming bumili. Pagka ginawa natin yan, ilan lang yan, yung mga nabanggit natin dyan, sigurado tayo dyan. Kaya, kung agree ka sa power posting, comment mo na down below ano ang dahilan mo, bakit yan ang napili mo. Kung hindi naman, ano ang dahilan mo, bakit ayaw mo sa power posting? Kasi yung mga saloobin ko patungkol sa power posting ay nasabi ko na. Kayo naman, mag-usap tayo dyan sa comment section para naman sa mga viewers natin, sa mga bagong pasok pa lang sa affiliate ay malinawan sila. Kung nagustuhan nyo ang video na to, marami pa tayong tutorial. Hindi lang sa TikTok, meron din tayong tutorial sa Facebook Reels. Sa mga una pa nating video, maaari nyo makita dyan sa ating account dito sa BOBTIN TV. So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa channel natin at marami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod na pagkikita natin sa mga video natin. Thank you so much for watching.